Eh mga kamaster, napakarami pa mga manok dito sa Calumpit eh. Yung mga kaganapan niya dito sa Calumpit. Eh. Sa lokoyan sila nagkakape ngayon. Eh. Mabuti na lang, gumanda panahon yan eh. Eh, bulik.
Boss.
Magkano bulik mo kaibigan?
One two lang.
Eh, one two ilang buwan na?
Siyam.
Eh, nine months naman to, bulik. One two. Yeah.
One two lang, oh.
Napakagandang bulik ko.
One two lang, one two.
Pero yung kaibigan ko. Magkano may manok mo kaibigan?
Oh. Two five.
two five naman. Ano ang linyada niyan? Ha? S B R. Ha? Ano tawag niyan? Ah, Black, Black Bonanza pala ito. Ilang buwan na?
Siyam.
Siyam na buwan na. two five naman to. Black Bonanza naman. Oh.
Oh, mura lang, oh.
Ayan, Black Bonanza, two five.
One two.
Ayan po, Hatch Gray. Oh.
Ano yan? One two. One eye.
One. Thank you, kaibigan. Pa mga kamaster, dahil pa mga manok dito sa Calumpit eh. Ah. Ito, gandang talisay oh. Bulik.
Ano pa, bulag meron si Michael Bisping.
Ito, ganda ng manok ng kaibigan ko. Boss, magkano inalis yung manok mo?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ano ba linyada yan? Anong linyada?
Ano yan?
Ha?
Gilmore yan.
Ah, Gilmore. Ayan, Gilmore. Oh, dalawang libo lang. Ilang buwan na?
Eleven man.
eleven months. Oh. Dalawang libo lang, mga kamasa. Napakalaking Gilmore to. Bulto katawan. Ayan, two K lang. two K. Oh. Ayan, ganda. Oh. Thank you, kaibigan. Yan po, mga kamaster. Oh. Ayan, meron pa tayo nakita rito. Ang talisay. Oh. Ganda talisay. Oh, ganda talisay. Oh. Boss, magkano inalis yung manok mo? Ah, nabili mo lang. Magkano nakuha? Ah, one three lang. Napakamura. Ilang buwan na to? Eh, one three, nakuha niyan. seven, ano? Kaya nakuha niya, one three. Yeah. Thank you, kaibigan. O, mga master, pakipalo na lang, pakishare natin video para marami makaparin. Mabuhay po tayo lahat. God bless you all. Patay pang manok dito.